Hey!
Pa, wala ka nag-computer karon?
Hey! Tawag ka ni Ninang ba?
Pao.
Ay, kulingaw man ni panty din tabawa mga purol.
Pao.
Magitawa ka ni Ninang ba? Di ba mo tingin ko magtawa raw?
Pao.
Oh.
Wala ka nag-computer?
Oh.
Ngano man, wala kay kwarta?
Naa.
Ah, very good kayo. Wala nag-computer akong upaw.
Okay, pala mo ko tabi. Ah, nakuha ka ng kwarta ng Baji Gustavo sa mana.
Unsa man nimo, unsa man nimo? Unsa man nimong pangayoon?
Baji Gustavo sa mana imong kwarta. Wa, may purol.
Unsa imong pangayoon?
Sukli, sukli.
Gigutom ka?
Ya?
Sukli, sukli.
Awa.
Nina pa sukli, sukli, ninang.
Sukli-sukli raw sa Ninang.
Ah, magpasukli ra ikaw.
Oh.
Wala pa ka gigutom, unya pa ka gutomon?
Pow! Oh. <laughs>
<laughs> Kani Alan.
Nanay ni Upaw na. <laughs> Nanay ni Upaw. <laughs>
<laughs> Tagay ko kanon de.
Unya pa ka gutomon.
Ako gigutom na ko lang.
Nanay, nanay ni Upaw.
Ay, gigutom na.
<laughs>
<laughs>
Gigutom na si Kuan Pao. Nanay nimo.
Gutom na imong
Oh.
Wala man ang nanay nako.
Ah.
imong lula pa. Uy, gutom na imong lula.
Ah.
Dahil wala akong lula kan.
Ha?
Eh.
Anding wala lula.
Eh, iyang lola man.
Lula ni Anding.
Iyang lola man.
Lula na ni, ni Anding.
<laughs>
Ang Anding din ang lula.
Ha?
Hindi.
Oh.
Di din na lula ni mo Pao.
Dili.
Lula rin na ni Anding. Anong kung Anding naman na Pao? Lula po na ni mo Pao.
Wala man lagi ni bata lagi.
Pasukli-sukli.
Sukli hindi ko lalang kay tas singko.
Ah, sukli ko na na.
Ah, tawagan ninang, tawagan na ninang. Pasukli ko ninang, tawag.
Ikaw lang.
Ikaw na magtawag.
Ah, <laughs> ingon ninang.
Ikaw na magtawag ba? Ikaw magtawag.
Nakita
Ah.
Isa kayo magsukli ko. Len, kuha tayo sukli sa Len Betty.
Ah.
Wala no.
Ha?
Sukli.
Asa may mong money di nga suklian di ay.
Unsa may imong
Ikuha ni Bikay imong money.
<laughs>
Nani Bikay.
Wala patay.
unsa man imong unsa man imong dulaan, dulaon?
Pa nani Bikay imong money pa.
Hoy.
Nasa imong lula. Yan ako po yung ipat sigarilyo.
Ako na niya. Ako na niya.
Hindi nagsalapit si Munday.
Pau.
To dito, kuha sa ninong.
Pau.
Lin, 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 Lin.
Ayaw lagi pagpangapalagi mo ka sa ngiro. Asa man nimo pa. <laughs>
Iya na ko na yung kalalan.
Sumbong mama ko.
Ay, zoom.
Asa nimo pa. Tukli-tukli. Pila may tukli to? Tagpiso pao. Pau.
Piso-piso ko ang kalalan. Ay, piso-piso.
Tagpiso, singko.
Sa pisong piso at singko singko.
Tag singko singko. Ni pila man na ito imong money di ay nga singko raman to.
Ha!
twenty. Twenty.
Bente, pataka ang bente. Ma'am na. twenty magkakaroon na, twenty.
Bisag Jis.
Sing singko ra, twenty. Nagpataka mo na. Ha?
This one tong money.
Oh.
Adjust ito pa.